Good day, mga kapitbahay, sa mga naghahanap ng foreclosed property ng BDO dito sa Augustine Grove in Dasmariñas, Cavite. Meron po tayo ditong isang foreclosed property ng BDO na reopen lang po ito. At bidding ito on July 21, Monday, next week na po. Etong sa likuran ko, single detached house and lot dito sa Augustine Grove in Dasmariñas, Cavite. Wow, ang ganda po nito dahil napakalapit lang natin sa Aguinaldo Highway. Pwedeng pwede natin itong lakarin, no? At nasa likuran lang po tayo ng Vista Mall Dasmariñas, Cavite, no? Ang kagandahan dito dahil napakalaki ng lote nito. Ang lot area natin dito is 319 square meter and the floor area is 132 square meter. Kung makikita nyo po, itong area na yan, hanggang dyan pa ang 319 square meter natin. Single detached, foreclosed property ng BDO, bidding on Monday, July 21. Kung interested kayo, panoorin nyo ang video na ito. Ito po ang single detached house and lot na foreclosed property ng BDO with the lot area of 319 square meter and the floor area of 132 square meter. Ang presyo po nito, starting bid price is 7.9 million pesos. Wow, napakamura lang po ito dahil pag bumili kayo ng house and lot sa developer dito, mga kulang-kulang siguro.